Ayan, so mahilig ka bang mag-explore, no, ng mga bagay-bagay? Dahil marami kang nakikitang nangyayari doon sa loob ng inyong bahay, minsan may nabubukbok, may nabubutas, may nasisira. Ayan, so pagod na pagod ka na sa kapupukpok, kakamartilyo, kakatapal ng kung ano-ano, karton, kahoy, kung ano-ano ng ginagawa mo. So ito na yung pinakang solusyon na maaari mong gawin. Ito yung polyurethane foam na kung saan ay i-spray mo lang sa mga butas, sa mga siwang ng inyong dingding. Kitang-kita nyo naman ang ganyang ganda, no? Gumaganda lalo ang design ng inyong bahay. So papantayin nyo na lang yan, magiging kutsyon na rin yan. Ayan, so lalo na kung merong bata sa inyong bahay, di ba? Tapos siyempre, maiiwasan yun dito yung mabukulan yung inyong mga anak, ayan. So ang gagawin nyo lang, i-spray nyo lang, meron ka ng instant foam and at the same time, gaganda pa yung design ng inyong bahay. Ano pang hinihintay nyo? Yellow basket lang.